Mahilig ka ba mag night ride? O di naman ay madilim pa bago umalis ng bahay? Panibagong araw, panibagong gastos na naman. Sa bidyong ito, bumili tayo ng panibagong item na makakatulong sa ating palagiang pag-ride, lalo na sa gabi at madilim na daan. Ito ang Lumina twenty watts Mini Driving Light. Nais ko din pasalamatan ang Pards Motor Shop ng Sison Pangasinan na siyang nag-install ng item na ito sa motor natin. Ipapakita ko din sa bidyong ito kung gaano nga ba ito kaliwanag. Kaya naman, umpisahan na natin ang video. Let's G!
Sa kanya lang ano.
So ito na mga kabikegang, itetest natin. Ito yung stock. Normal ng stock, low stock, high stock. Ayan. Ito yung high ng stocks. Ito yung low ng stock. So yung driving light na pinatakip natin, ito ang low. Ayan, yan ang low. At ito naman ang high ng driving light.
Yan. Ito yung low and then high. So, ang liwanag. Ayos na ayos to. Ayan. Ganda. So, thank you sa Pards Motor Shop sa pagkabit ng ating uh, mini driving light. So, dito ko pinalagay ito sa ilalim. Ayan. Dito sa ilalim na to. So, bubuksan natin. Ayan. So, dyan natin nakalagay yan. Aerox to. So, sa ilalim nakalagay. Ayaw ko nung nakalabas eh. So, ayan uli guys, yung high. Ito yung low. So, itatry natin din sa mga daan. Kaya tara. Bilis nila. <laughs> Official na uh, pagdiriwang yan ng Panagbenga na. Maikli lang to, hindi ito katulad ng nasa uh, Marcos Highway na may kahabaan ng konti. Pero ito ay sakto rin lang. Nilagyan yan.